Sa ating balitang entertainment. Nako, eto na. Ilang years na nga ang Batang Quiapo?
Isa pa lang.
Uy, in fairness, ang ganda niya. Paganda siya ng paganda.
Ako, nanonood din ako niyan. Kaya ako napupuyat eh.
Galing. Ang huhusay nila dun, ha?
Magaling, saka yung mga hininga nila talaga.
Tapos, di ba? Fairness kay Coco, no?
<laughs>
Di lang aktor, magaling din na direktor.
Gusto ko yung mga hininga acting dyan eh.
Eto na.
Ayan.
May mga bagong karakter sa Hit Kapatid series na Batang Quiapo. Mapapanood na rin sina Nino Muhlach at Neil Coleta, silang mga bagong boss ni Bubbles na ginagampanan naman po ni Ivana Alawi. Gumaganap si Neil bilang Obet, ang manager sa sports bar na pagmamayari ng karakter ni Nino na si Baste. Mapapanood ang Batang Quiapo sa T V five alas otso ng gabi, Lunes hanggang Biyernes.
Gusto mo yung acting ni David?
Ay oo, si Diyos ko, love na love natin yan si McCoy de Leon.
Yung talagang laging humihinga?
Ang husay dito ni McCoy, I have to say, pag pinapanood ko siya, bilang magkamukha talaga sila ni Coco, parang acting na rin ni Coco.
Pag nag... <laughs>
Tsaka nakikipagsabayan siya, ang mga ka-eksena niya kasi dito, Christopher De Leon.
Oo, no? Oo. Irma Adlawan.
Diba? Sina Ma'am Charo Santos, Irma Adlawan, si Che- si Cherry Pie Picache.
Mm. Saka, saka gigil na gigil ka sa kayabangan niya eh, no? Ang galing niya talaga.
Di, tsaka ang sinasabi nga, effective daw ang isang kontrabida kapag kayo mga nanonood sa kanya, eh galit na galit sa kanya.
<laughs> Nagagalit ka na sa kanila. Oo.
Galit ako sa inyo.
Yabang!
Diba? So dahil ito, si Mon Gualvez, tutok sa Batang Quiapo at naiinis ka sa karakter ni David na ginagampanan ni McCoy de Leon, ibig sabihin, he's really doing a great job.
<laughs> Luklukan! Ay, sorry, sorry. Oo. Galing, galing, sir. Galing. Effective, effective, oo. Yabang mo, sir.
Effective. <laughs> Sa serye.
<laughs> Sa yabang ni David, si David, si David.
Pero in real life, si McCoy, napakabait niyan.
Yan, yan, yan.
Oo.
Mahusay, mahusay lahat, mahusay.
Good job, Batang Quiapo cast. At good job, of course, sa direktor.
Oo.
Kasi hindi ganun lalabas yung galing ng aktor pag di magaling ang direktor.
Tama, tama. Coco, di ba? Isa sa Coco, o yan.
Si Coco. Yes. At ang iba pa nilang mga directors dyan.
Marami din, oo. Oo, ayan mga kapatid. Ito naman, hindi pa rin makapaniwala ha ang P-pop girl group na BINI sa pagmamahal at suporta na natanggap po nila nitong mga nakalipas na buwan. Pakiramdam daw nila isang biro lang ang pagpalo ng milyon ng monthly listeners nila sa music streaming app na Spotify. Naniniwala naman ng BINI na ang kanta nilang Pantropiko ang tumulong sa kanilang pagsikat. Nakadagdag din sa kanilang kasikatan ng bago nilang single na Salamin Salamin. Kahit wala na silang pahinga ngayon, abay worth it naman daw ang pagod sa dami nga ng blessing na nakakatanggap ng grupo. Kalalabas lang ng extended play ng BINI na Talaarawan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.